Magandang tanghali or magandang hapon. Andito ako sa labas at ipapalit namin <laughs> yung blade ng electric fan. <laughs> Ay, nako, maliit yung electric fan namin pero malaking blade ang nabili. At ayan kasi nag-agyo ako kahapon, nasira. Naputol ko, nagtanggal kasi ako ng alikabok. Kaya ayan, walang magamit dun sa pinagtatrabaho ng asawa ko dun sa ano niya, sa isang kwarto niyang pinagtatrabahuhan, eh, mainit. Kaya ayan, bumili siya. Napakalaki ng binili, pang malaking <laughs> electric fan. Kaya ito, for the palit kami ngayon. Ay, ito nga, naglalakad ako. Papalit namin ng maliit para may magamit na. Sobrang init, grabe. Buti ngayon dito makulimlim. Kanina napakainit.
Ah,
At ito na nga, nandito kami ngayon.
no, no, besar pula.
Bilahnya terbesar ke saiz lubang tu yang
Magpapalit.
Size size besar, size besar.
terbesar?
Kecil kecil.
Maknanya kipasnya kecil ni.
Ah,
Oh, dua belas inci je. Tak apa.
berapa inci eh?
<laughs> Tapi jenamanya,
Ayan, nandito ako ngayon.
Ha?
Napalit namin.
abang perasan ke jenama apa? Sebab kita ada yang Panasonic ya.
Panasonic kot. Panasonic.
Jadi yang saya ambilkan.
Kan tak flat ya, Kak?
Have?
Oh, ambilkan yang flat.
Why you buy kasi too big?
Ah, I also don't know.
<laughs> Ah, you're only one.
Ah, yeah, yeah.
Hmm.
Enam flat.
Ah, okay, okay. Betul.
Ha, ini yang saiz kecil dah bila saiz dia macam ni ya.
Ah, Panasonic, Panasonic.
Uh, like this kan?
Ha.
The small right?
Yes.
Ah.
Yes, oh, okey, ada yang dah mengaku. <laughs> Nanti aja eh, sebab dia beza singgit, ada lagi duitnya.
Hmm.
Tak apa.
Ada lebih duitnya.
Alright, so itu kita settlekan.
Okay.
Ni ada balance dia dekat all the set.
Okay, terima kasih eh.
Yeah, alright.
Okay.
Thank you.
Thanks ya.
Ah. Sa your change.
It's okay.
Ayan. Naipalit na namin ng maliit.
<laughs> You, they want also one, two, three, four.
<laughs> At ayan, uuwi na uli ako. Babalik na ako at matutulog ako. <laughs> Naglakad-lakad lang ako dito kasi maaga sila magsasara mamaya.
Okay, so you can go ah.
Okay, bye. Yeah.
Careful lah, the car there.
Okay. Ayan, pauwi na ako. Maglalakad na ako pauwi at yung asawa ko naman papasok na doon sa kanyang opisina. Walking distance lang din. Malapit lang din. At ako naman dito naman sa kaliwa. Pauwi ng bahay. Yun lang. Thanks for watching. Don't forget to share, like, comment, and follow nyo na rin ako mga idol. <laughs> Bye!